Alam niyo po ba na marami naguguluhan sa swing arm? Yung iba naglalagay po ng washer dito at naglalagay din ng washer sa may kabila. Sa may tambutso, sa may holder ng tambutso po naglalagay din sila ng washer. Ang hindi po nila alam, yung nilalagay po nilang washer, lalo malaki, yun yung po yung nag-i-stop nung paghigpit nung axle. Ang nangyayari, umi-stop yung washer dito sa may gilid na to. Sa may gilid ng swing arm. Ayan, yung gilid nito, na-stop ng washer. So, ang tendency, naipit lang ng, naipit yung washer dyan. Ngayon, itong bushing naman dito, dito tayo sa kabila, itong bushing dapat talaga, ang napipisak dyan yung gitna. Yung gitna ng bushing ang napipisak, hindi po yung buong bushing ang napipisak. Yung gitna lang po dapat ang napipisak sa bushing para itutulak niya yung dulo para humigpit itong swing arm. Ayan, no. Yun lang po ang trabaho ng bushing na ginagamit natin dyan. So, kung gusto nyo pong mawala yung alog ng swing arm nyo, tanggalin nyo po yung mga malalaking washer dito sa may harapan. Palitan nyo po ng washer na papasok sa gitna. So, yun lang po. Ganun din po sa kabila. Dapat ang washer nyo pong ilalagay ay pasok na pasok sa may gitna. Ayan, kung nakita nyo, yung nilalagay natin, nilagay nating washer, hindi siya malaki. Sakto lang sa may gitna yung washer na nilagay natin. Ayan, oh. Kasi yung washer na yun, pipisakin niya yung bushing sa loob para magtama sila sa may gitna. Para mawala yung alog ng swing arm ninyo. Ayun. So kung may alog-alog yung mga swing arm niyo, subukan niyo po itong technique na ganito. Tanggalin niyo po yung malalapad na washer, palitan niyo po yun ng washer na mas pasok sa may gitna. Kabilaan po yan, lagyan niyo po siya ng washer na pasok sa may gitna. Sigurado po mawawala yung pagkalog ng mga swing arm ng mga motor ninyo. So yun lang po.